Oh, mamulaklak na. Yung talong wala pa. Namulaklak na itong ano, hindi wala man lang ako nag-gather. Ayun, good morning. Good Sunday morning, guys. Morning. Good Sunday morning, guys. Mag-harvest tayo ng ito natin yung tanim dito sa baba. Ayun, oh. Oo, ganda na ng kamatis. Ang kamatis ko may bunga na. Ito isa pa lang. Oh, yung sili. Nagre-red na, oh. Harvestin na natin, oh. Red. Oh, may bunga na rin yung sitaw ko, guys. Ayan, oh. Ano, mulaklak pa. Oh, yung kamote. Yung parda. May bulaklak na rin. Kasi yung ampalaya ko. Oh, Laguna, oh. Hmm, pwede na natin alisin yung talbos. Paltong mo na dati Ilocano ito eh. Paltungan tayo, guys. Hmm. Nag-harvest tayo, guys. Di kamote. Good Sunday morning sa inyong lahat. Shout out, shout out sa inyo, guys. Mga nag-uulam ng kamote tops. Tatanggalin lang natin yung mga dahon. Ano. Kasi walang gulay dito, guys, na ano. Mabibili yung kamote. Ano lang, may mabibili naman kaso frozen. Hindi siya fresh. Tsaka marami na rin tubig eh. Hmm, nalagyan na lang ng tubig tapos ito frozen na lang. Kaya nalalamog yung gulay. So ito, fresh na fresh. Ano. Pwede natin kunin yung mga dahon. Lagyan natin ng kamatis mamaya. Tsaka ano. Halo natin sa sabay natin sa ano, danggit. Ayan. Oh. Ayan pala pala dito. Oh. Tumubo na rin.
Hmm. Agnateng tayo guys. Agnateng ti Ilocano, agnateng. Hmm. Bulong-bulungan tayo na, kailangan. Sayang mo no, pabayaan tayo. Oh. Hugot ti kamote. Ayan. Hmm. Tapos yung ampalaya guys. May talong din ako dito kaso nahuhulog yung bunga. Hindi pa siya lumalaki, nahuhulog na. Ano yan, ano? Pati yung okra. May okra ako dito eh. Ayan guys oh. Hmm. Tapos na yung ampalaya natin. Tabi muna natin to. Hmm. Harvest time guys. Ayan oh, sabi ko. The ano eh, sabong na kaso. Tinag mo ito. Ayan ta. Mag-harvest tayo ng ampalaya guys. Kunin na natin itong mga matatandang dahon. Kasi mag-yellow lang din naman yan. Mm. Sigpaw tayo tiko. Buribod. Buribod. Ano, tinola. Kunin ko ba to? Kasi pinutulan ko na to dati guys. Eh, pinutod ko. Huwag na lang muna siguro. Para mamunga. Ito lang muna. Talbos-talbos. Ayan o. Dahon. Baka matorture. Tiis-tiis lang di bulbulong-bulong guys. Di Canada. At least makaraman ti fresh. Hmm. Nagngina kami ti kulay ito eh. Balitok. Good morning sa inyong lahat guys. Tagalog iti Ilocano nga mahilig ti pareya. Padak nga mahilig ti nateng. Hmm. Shout out kanyayo amin. Hmm. Hmm. Guys. Dapat ito eh.
Lumlum mo. Ni. Tinalbosak yun ito eh. Tinalbosak ng gili. Hayaan ko lang muna yan. Puti na bulbulong na ito eh. Hmm. Talaga na siya at. Ano dito sa abong na ito yun eh, kamatis. Natinungan ano dati. Okra. Kamatis na bunga na kamatis na rin. May may sa bukal. Maluti ko ana na eh. Ay, tanagan na yun. Bu. Busil ko na na eh, Ilocano. Uy, busil, busil. Hmm. Dapat ko kukrad to eh. Tsaka nga dugot ito ka. Oh, lahat man lang. Hmm. Yelo lang.
Nasa,
Ano? Gagarbesa garod.
ay,
Gagarbesa ko ito silik to nagredo na.
nahanap ang duwatan.
Yun na. Makakalakalatan no ah. Hmm.
Nasa malakad mo ta.
Na?
Nakakadyaw.
Pa kami Fredericton.
Uy, pagkay magpadibing.
Uy, nag-iwa passport do renewal.
Mm. Kumdigal man. Nakompleto yun, di kwa requirements yun.
Ah. Hintay garod. Oh, dami kami.
Dumagib ko ni Jessica noon kita kwa, masapol.
Suro na garod.
O, sano hangkay nga kwa.
Hmm.
Kumdigal man ka nagatuti kwa.
Do tao jay?
Ado tao ngam, ado mga ti hang kompleto ti kwa na.
Ay, naga.
O, nagadayo pa, gagapan tagayam.
Hmm. Kumada ko lang pag pagpaprintan jay.
Ada jay, wala mismo, jay counter.
Tama yata.
Nung dawayam tuloy na, tuloy na, diretso ka di opisina.
Yun.
Sumi niya sa taksura.
Oh, daw marvest to abas ito.
Anda.
Bulong-bulong di paraya kada ko.
Ah, power.
So na pa mo.
Sabsabo na yung kamo na eh.
Di parda.
Uy, makakapit ka pala siguro ta.
Uy.
Barbari mo ka.
Pala bagaag siguro gitu yun ah.
Na.
Sili.
Wala belum na, no, sa ko sa.
Ito bulong.
Uy.
Muda mo sari-sari ina. Ay, sabong na.
Oh, tano mad mga ko. Ngita ba ni?
Lago na.
Mawayaan.
Sabagay.
Madino na sa mo ta mula, ang makadakkel.
Sagpauti ko ah. Tinula.
Tinula sa mo. Atari.
Oh, mahal gatam ti gulay ti nga press oh. Bulos na.
Okay, daya.
Aja lang frozen na nagdadum danom na.
Serbi na pa sa protem ba mo? Ano?
Ada dun sabi danom na minagyan na.
Siyempre kinabayagan mo ng uh, bulan mo ng lata na istak jaya.
Hmm, sabagay. Uy. Kinawam di raman na nga talaga di raman na talaga gusto nga kwan.
Naman tiraman na gaya.
Gulay nga press ha.
Lumakas ka aja lulas na da.
Uy, nadjay. Padirekto nung nagdayungot pa ino ah.
Oh. Ini napangamdi kalman, nakachamba kayo mo tati, ya chamba niyo.
Ado.
Krab lang nga press.
Okra.
Uh, kabatiti. May amar pintas pa kabatiti da.
Hmm.
Oh, mo sa balik pagkatangan di ko. Nabunga tutong mo na eh.
Dagro de tagsagal ting may amat ah.
<laughs>
Binulong-bulong ko na ata no, sayang mo lang.
Doy, ano.
Nagyelo mo lang no. Hmm. Ano san ate bulong-bulong ay umot.
Apa nagpapanag kaya? Napanaglilo dia.
Nabigat kami idin na sa mga putan.
Oh, nakita ko na.
Daw na alam niya makirel ah.
Dahil ampay.
Ado ti pusita nga babasit pa lang.
Oo, ampay nga.
Anda pa yun niya ado nga babasit pa lang.
Uy. Nagliliwan yun, Jay.
Nagkapo kami San Andrew tapos na pa kami ti ko ah. Pang kami ti Saint George ay Saint, Saint Andrew ay Saint George kami muna.
Pagkajibangir. Oh.
Tapos daw maalam na pang kami ti ko ah, Saint Andrew. So naggana bigbigat diyan ah.
Oh.
Nyure ko di lutay daw ang lata mo ito. Daw ta ko ah, sukat di gasolina.
Eh, at least ang na zero, ha?
Uy.
Dadamala, ha?
Punggo na ko na, punggo na nga nagpuyat.
<laughs> Ano tao, ha?
Man mano di kwata dati di last year agad ado. Nagumuma kami di last year, masadutak pa yung nagala di last year rin.
Eh, sorte, pupo si Brian na doon, di ko na Tatak, na kami to, yung maramanan, no?
Hmm, masadutak kon. Tatak. <laughs> Di pa maraman ang pulusan narignan.
Sabi mo, ano na kita pusi magbagayo. Kada kita ka di pagpagita di pusnan eh.
Hmm, wen ah, June pala idi ajay.
Uy, drakkel.
Last week ti June.
Kita makarela, okay.
Hmm.
Tatangay. Mabama.
Batik pala gitu do mga bulong-bulong na. May bunga na.
Oh, bati mo kita sa mawayang pasti. Kisa-kisa mo kita tanda mo belum na.
Hmm.
Laos tinola, mayata yun.
Uy.
Sama kan sayo, ta lawan sayo, ta danay na
Oo mo lang sayote doon, manu lang nangina pa eh.
Sige na nga raw. Hmm, kita mamon ah.
Man mano sayote walang ito eh.
Ay, kita mo.
Uy, na kaysa nga makaraman na.
Ay, tayo makaraman mo ita.
Nga man mano mo lang.
Ang damo sa paminsan to ah.
Tari yun.
Ita.
Atlantic.
Atlantic. Ada. Batang asabo ko, layo nata.
Kaso bali, kaso balitok pa yung medta.
Ay, nayon nata.
Uy na.
Manutis pagpagisaw.
Ah, dingding ko ito yung natan na. Tsagpawak ti ko ah. Sinuuban.
Ay, di bilag mo tayo.
Adi sinu, adi ko ah.
Bye.
Lamas. Tinapa.
So, mabalik mo ta.
Dami ng sabong-sabong na ito dumay. Dumakil mo lagi ito.
Alam pa yung tungan ah.
Nga di bulong na. Bukol na.
Ya, bunga na namin ah.
Ay, sa bagay, natangkanan mo ito na.
Ay, alam ito nga binain.
Awan. <laughs> Nagadun to magatang to.
Kan na bukol nata. Alam lata na.
Wala kayo ito na sa tumangkan mo lang.
Oy.
Hmm.
Ito bangkay mo kata. Nya oras mapangkay ka raw.
Totoo kayo mga eleven siguro or ten.
Apa niyo oras ko ayo?
Alas tres.
Oh, malam ba.
Hmm.
Nagpirana kami kata junior aja di kalman.
Junior?
Oh.
Ay, wala na tayo schedule ba yung model man?
Schedule na kita mesa kayo ang kadwayo.
Ni L J siguro.
Oy. Ida na na.
Apa yan nag...
Ah, bumalik hitang mo.
Ah, ni L J. Uy. Palto.
Nga magsubli tata.
Apa nga eh?
Pasapul tadi pag na. Mga ano na mo ni pag na.
Ah. Uy.
Pag kikita kayo sa General Korea.
Bagag na nga kami walang di siguro.
Oy.
Ginabot kami.
Ano pala na ata subli ta. Gaya na na kwali kalman.
Mula nga, di ko na puno na.
Bitin ti requirement ta.
Hmm. Good na. Kasal pas siguro din.
Oy.
Hindi, ipa, ipa, ipadala da?
Jam ay je paspor.
Uy.
Boleh pa ilan siguro ti D S L aja.
Hmm. Ito ba ipanda pa di ko aja, di ba? Embassy.
Ah, D S L sumla ti kuan.
Ayan guys.
Napas-pas na katol.
Hindi mo tapos tinaburas ko, no? Hmm. Ugatang mo ito yung ngayon, oh. Mano mo nga ito yun. fifteen dollar na lang. Hmm. So yan guys, yung na-harvest ko guys, oh. Ano mo lang na-harvest ko, ah. Hmm. Dingding ang ito, ayusin, bigbigat na yung pamigat. So pa ti prito nga lamas, di mackerel. Okay guys, thanks for watching. Shout out sa inyong lahat, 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 lahat. Bye bye.